Pinagagawa ko kanina, no? Ito ay ito isang mutya na Pangil ng kidlat. Sa ilalim naman ito, nilalagyan ko ng iba't ibang mga sangkap o mga mutya rin na ginagawa kong maliit na pinipino ko, nilagay ko sa loob. So kasi meron siyang ganyan, no? Parang dito ba. So ayan na siya, nilalagyan ko po. Ito lang po ang ginawa ko dito, oh. Itong nasa ito, itong merong mutya. Pero itong sing-sing, hindi po akong gumawa nito. Binili ko lang po itong sing-sing tapos nilagyan ko lang ng ganito, no? Ano lang, practice-practice lang sa akin ba? Para ma-masters yung skill sa paggawa ng mga ganito. Pinakinis ko na yung mutya, oh, na ganun.